Meron din tayong balita, ha. Ito si Marcoleta, binanata na si Tito Sotto. O, talagang ano, ha, nainsulto si Tito Sotto. Mamaya po yan. Dito muna tayo kay Auntie Claire. <laughs> Yung paborito ninyo. O, di ba? Siyempre, panimula, pwede bang kantahan natin ng happy birthday ang Pangulo ninyo? O, kantahan natin happy birthday si Bongbong Marcos, ha? Ah, sige.
At bago po tayo magtapos, batiin natin ang ating Pangulo ng maligayang kaarawan. Kantahan po natin ang ating Pangulo. Sabay-sabay po natin kantahan. Yung masaya.
O, yung masaya, pambi. <laughs> Para kayong walang gana. Itong media, oh. Oh, kantahan po natin ang Pangulo, yung masaya.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ang saya-saya. <laughs> Ayan ang sinasabi ko eh. Baka nakakalimot kayo, ha? Paalala ko lang po. Ang binoto po ng media, ang binoto po ng mga pulis at sundalo, Duterte. Oo. Kasi siyempre yung mga empleyado, sikreto lang yan pero talagang ayaw niyang kay Bongbong Marcos. Okay. <laughs> Meron ba namang happy birthday o sad birth ano, happy birthday o sad birthday itong kinakanta nyo? Tingnan nyo, observe nyo sila ha. Ulitin natin, ulitin natin.
Ay magtapos, batiin natin ang ating Pangulo ng maligayang kaarawan. Kantahan po natin ang ating Pangulo. Sabay-sabay po natin kantahan. Yung masaya. Happy birthday to you.
<laughs> Tingnan mo yung iba, walang pakialam.
Happy birthday, happy birthday.
Oh, wala silang pakialam.
Happy birthday to you.
<laughs> Ay nako, kawawa talaga ito si Bongbong Marcos. Alam mo, ito yung sinasabi natin. Pagka hindi organic, bayaran mo. Bayaran mo ang isang tao para ikaw ay sambahin. Bayaran mo ang isang tao para ikaw suportahan. Wala sa puso. Samantalang pag organic yan, kahit hindi mo bayaran yan, gagastos pa yan. Di ba? Gagastos pa para masuportahan ng isang tao. Tama or tamang-tama? <laughs> Di ba? Ayan po si Bongbong Marcos, nakakaawa talaga. Pathetic. Eh, wala kasi eh. Wala. Alam mo, Claire, dapat nare-realize mo, ineffective ka dyan. Hindi ko alam kung pagkatapos ni Bongbong Marcos, paano pa babangon to si Claire. Hindi na nga natin alam kung Kaya pa ba niyang lamunin at bumuelta siya at magpaka-ipokrito? Kasi wala na talagang magtitiwala eh. Di ba? Ayan, oh. Very obvious. Ay, nako. O, next po tayo. Pero happy birthday sa'yo, Bongbong Marcos. At saka yung bati ko sa'yo, bating masaya. <laughs> Kawawa ka naman kasi. O, next topic po. O, ito, pag-usapan natin tong rally, ha. O, matindi to, matindi. Ito na. Dami ng galit kay Bongbong Marcos. Nagrarally na po. O, pasok, pasok. Ito yung si ano eh. Ito yung si, anong pangalan nito? Si Aquino to eh. Ha? Ito yung parang Abnoy. <laughs> O, di ko sinasabing ano ka ha, Abnoy. Pero totoo naman, para kang Abnoy. O sige, tuluyan natin. Anong sabi nitong si ano?
Mga nasa poder, ang pagsisinungaling ng nasa poder, ang pag-iiwas sa pananagutan ng nasa poder, galit ang aking nararamdaman.
Oh, galit daw. Galit ang aking nararamdaman. Oh, kanino?
Mga kasama, isang kwento po, tatlong pangalan.
Oh, isang kwento, tatlong pangalan. Tandaan nyo, tingnan nyo mabuti ito. This is very important.
Bong Revilla, Juan Ponce Enrile, at ang nagbabalik na Jinggoy Estrada.
Bong Revilla, Enrile, Oh, Jinggoy Estrada, Revilla, Enrile, at nagbabalik na, ano, Jinggoy, Revilla, at saka nagbabalik na, ano, Enrile. Basta yan, tatlong yan. Oh, ano.
Noong 2010 po, sila ang number 1, number 2, at number 5 sa ating mga senador. Ano yung nangyari mula 2010? Naibunyag ang PDAF scam, sinipa si Jinggoy Estrada noong 2019, naisalba lang ng Administrasyong Duterte ang kurakot na si Bong Revilla.
Ayan, kita mo naman. Duterte na naman. So, ibig sabihin na nabuking sila noong 2010. So, sino yon? Sinong bida sa kwento niya? <laughs> Yung tiyuhin niya. <laughs> Ang linis naman. Ang linis-linis niyong mga Aquino. Hindi kayo komunista. Ang linis-linis niyo mga Aquino. Oh, ha? Anong nangyari dyan sa hasyenda? Oh, ang lilinis niyo sa bida. Tapos, binanggit yung Duterte na naman. Pero na-notice nyo doon sa tatlo? Ang problema natin, flood control projects. Ba't napunta na naman sa Duterte? Brad, bakla ka ba? Ni hindi mo nabanggit si Zaldy Co. Ay, alam naman natin ang binanggit eh. Tingnan mo ha. Anong binanggit ng Discaya? Tambaluslos, di ba? Zaldy Co. Bakit ang pinaniwalaan nyo yung sinabi nung kabila? Anong sinasabit mo dyan si Jinggoy? Ako wala po akong pakialam. Kung may kasalanan si Jinggoy, kung may kasalanan si Revilla, kung may kasalanan si Rile, ikulong ninyo. Pero teka muna.
Napakademonyo nyo, mga animal kayo. Bakit nililigtas nyo si Tambaloslos? Pambihira tong mga to.
11 po ang inabot, pero 4 milyong Pilipino ang tumalikod sa isang nangungurakot. Noong 2022, sinalba ng unity team na Marcos Duterte
Oh, kasalanan. So, bida yung tiyuhin niya, kasalanan ng Marcos Duterte. Oh. Ligtas si Tambaloslos. Yan ang manonotice nyo.
si Jinggoy Estrada, at noong 2025, sinipa ng taong bayan ang kurakot na Bong Revilla. At syempre, ang walang sawang, ang immortal na Juan Ponce Enrile ay tuluyang hindi na nakabalik sa Senado. Ano ang ibig sabihin po nito?
Ang ibig sabihin niyan, tuta kayo ni Tambalos. Ganyan. Alam mo, napaka-importante nito. Nakikita nyo na kung gaano kalawak, gaano kalakas si Tambi. Ano sinasabi nila? Ang bagong leader ng mga komunista di umano ay si Tambi. Kayo na po humusga kung totoo o hindi. O, sino nagsabi nun? Lagay nyo. Ah. Naniniwala kayo doon? Grabe, no? Ang problema natin yung baha ngayon. Niligaw na ito. Kaya po mag-iingat po tayo. Mamaya may ibibigay akong palatuntunan kung paano natin malalaman at saan papunta lahat tong mga to.
May dangal ang taong bayan, may dangal ang Pilipino. Alam
Galit na galit, parang abnoy talaga. <chuckles>
natin kung ano ang tama at mali. Alam natin kapag korap, sinisipa nila, ginagawa natin ang tama. Ang kailangan lang ay patunayan at maging
Brad, adik ka ba? Ba't ang payat mo?
malinaw na kung ano man yung ginawa ng mga nangungurakot. Kaya ang panawagan po natin, ayusin ang Independent Commission. Gawing totoong independent ito. Ito ang
Sa tingin mo malinis si Bam Aquino? Sa tingin mo malinis si Kiko? Hindi, ito tanong ko lang. Sa tingin mo malinis si Risa? Sa tingin mo malinis si France Castro? Kasi ang dami nyo nang dinamay eh. Ang dami nyo nang dinamay, ang problema yung baha ngayon. Pero yung mastermind, di umano, ay yung may control ng pera, yung may control ng insertions, bakla ka, hindi mo mabanggit.
panawagan sa presidente, mag-appoint ng mga tao na may dangal, mag-appoint ng mga tao
Tingnan mo yung isa, sabi niya, tama na, talo na kayo. So dahil sa placard mong yan, kailangan sumuko na kami.
Iha, eto sasabihin ko sa'yo. Alam mo kung sinong talo ngayon? Ha? Kung sino ka man may hawak na placard. Ang talo ngayon, Pinklawan at mga komunista. Kainin mo yan kasi yan ang katotohanan. Nakikisawsaw na lang ngayon ang Pinklawan at komunista. Dahil ang totoong malakas ngayon, ha? Ang totoong gusto ng taong bayan ngayon, Duterte. Ang challenger, Marcos. Kayong Pinklawan, kayong mga komunista, kung nasaan man kayo sa lupalop ng mundong ito, nakikisawsaw na lang kayo. Totoo yan. Wala. Irrelevant na nga kayo eh. So kaya pag tuwing may mga ganitong issue, sasawsaw kayo. Pero kung titingnan po natin, ha, ang gusto ng tao, iilan na lang kayo mga Pinklawan at komunista. Behind na kayo. Behind na behind kayo sa Duterte, Marcos. So, paalala lang, bago ka magsalita ng tama na talo na kayo.
Na may integridad. Ang panawagan naman sa Kongreso, bigyan ng totoong ngipin ang Independent Commission, bigyan ito ng subpoena powers ng powers to contempt to make sure na lahat ng mga impormasyon ay maipapalabas. At sa lahat ng mga politiko, gawin nyo ang spirit of the law, ilabas nyo ang mga SALN nyo para makita lang lahat kung ano ang inyong tinatago, para makita ng lahat kung ano ang totoong
Sige nga, ipalabas mo kay Risa. Sige, palabas mo kay Risa. Palabas mo sa Makabayan Bloc.
anyo ng inyong buhay.
Yan. Ito po, mag-iingat tayo ha. Puntahan po natin sung Tingnan nyo po, ganito po ang kalokohan nila. Ha? Ang issue, flood control projects. Pero sino? Sara Duterte, panagutin. Di ba? Nakikita nyo na kung saan po patungo itong mga nangyayari sa bansang Pilipinas. Mag-iingat po tayo. Kasi mga kababayan, ito papakita ko sa inyo isang picture. Kasi po, ito po talaga ang problema ng bansang Pilipinas ngayon. Ha? Nakikita ninyo, umiikot na po. Nakita ninyo, kaliwa't kanan ng rally. Tapos, ang problema, flood control. Mga kurakot sa proyekto, kaya tayo binabaha ngayon. Pero ang pinagtutuunan nila ng pansin ay Duterte pa din. Mag-iingat po tayo.